Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel habang nagmo-moment nga ito ngang si Raymond at ito ngang si Charlene na sinasabi nga nila ang mga nangyari sa kanilang mga buhay na muntik na nga silang magkahiwalay dahil nga sa bruhang si Divina. At ngayon nga daw ay malaya na sila dahil ito nga ay papasok na sa loob nga ng correctional at ngayon ay wala nang makakapanggulo pang muli sa kanilang pamilya. At habang masaya nga silang nag-uusap at nagpapatawaran nga sa bawat nangyari at naging kasalanan ng bawat isa sa kanila ay bigla ngang dumating ito ngang si Madam Sonia na humihingi nga ng sorry sa lahat-lahat nga ng kanyang nagawang kasalanan dito nga kay Charlene. At sinabi nga dito nito ngang si Sonia na simula't simula pa nga lang daw ay ayaw niya na dito nga kay Charlene dahil nga sa tingin daw niya kasi ay sobrang mahal na mahal nga siya ng kanyang anak na si Raymond at baka nga daw nagseselos lang siya dahil nga mapupunta na ang atensyon ni Raymond dito nga kay Princess at kay Charlene. At ngayon nga ay nasabi nga nitong si Sonia na hindi na nga siya magtataka kung bakit nga ganoon na nga lamang siya kamahal ng kanyang anak na si Raymond dahil malakas at mabuting tao nga itong si Charlene, kung kaya't dito nga ay luluhod nga ito ngang si Madam Sonia sa harapan ng ating bidang si Charlene ay hindi nga ito pinayagan ni Charlene na lumuhod sa kanyang harapan ito nga kanyang biyanana. At nasabi nga niyang tapos na ang lahat at pinapatawad nga niya ito ngang si Madam Sonia, kung kaya't dito nga ay naging masaya ang kanilang pag-uusap. At nasabi nga din ni Raymond na magbabanding pa nga daw ang tunay na mag-apo at nasabi din naman ni Soniang babawi siya ng malaki sa kanyang minamahal at ang kanyang tunay na apo na walang iba kung hindi nga ang ating bidang si Princess. Kung kaya't dito ay sa school ay mabubuli naman si Libby at sasabihin nga dito ng mga estudyante at mga classmate niya na siya raw ay anak ng isang kriminal at mamamatay tao na hindi naman halos matanggap ni Libby ang katotohanan na yun naman talaga ang kanyang tunay na ina ay mamamatay tao at masamang tao. Habang ito namang si Divina at si Jenny ay nasa loob na nga ng correctional at nagpaplano na naman ng hindi maganda ito ngang si Divina dahil ang nais nga niya ay Makatakas sila sa loob nga ng piitan. Magtagumpay kaya si Divina sa kanyang planong pagtakas dito nga sa loob ng piitan? Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa nalalapit na pagtatapos ng Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!